Sige.
Kaya mo na ba na?
Sige, sige. Bira poy. Kaya juga dagko poy.
Mga kaibigan, namumusit na po yung aking mga kasama.
Love ko kayo.
Marlin ha, yung blue marlin.
Happy birthday to you,
Uay si Dadoy, napilay akong tiil. Bo, tol, iangat ra ba tol?
nga darling.
Iangat? Tol, iangat ba? Iangat. Pusit mga kaibigan, dawi po ng aking kaputol. So mga kaibigan, pangalawang dami na na ano, balulog. Pangalawang dawi po namin itong balulog na to. Post. Oh, nakapost boy ha. Hmm, nakapost. Ang igbaw.
Yo, lusa na gawa ko. Bila na na boy.
Dago dago aw no.
Na, tatay boy.
Paon sa kaboy. Saan ya?
Boy, dulog na boy. At ka mo birani. Ate taas ali oy.
Mga kaibigan.
Tanaw ni mo boy.
Ha?
Ulag dong yung bukat. Kata di lang dong nimo eh.
Lutaw kayo na eh.
Buto na lang ang ilingi.
Dili.
Wa man mo ikas mong kuan. Ah, parang nagdan.
Sakto gani ingon ni Baboy luwa gani.
Na, yun na.
Kaya di man kumubuklod. Nalagi ni. Hindi mo ingon lang ko yung buklod. Ano yung pagkuan ka ng Berapa berapa ginapa? Nagpada nagpada lutaw ay lutaw.
Ano lagi na tayo.
Kaya di man mo ana, dili mo ana oh. Ah. Ambot lang. Dili ko na. Duha lang sa lang.
Dula ninyo, tingalig masapay. Nano, dula. Yan, sa may kusnik.
Oh, no.
Malulog.
Toy.
Ti, titigoy.
Dala Uy,
Uy, uy.
Ano?
Buklos. Buklos ah.
Kaya na eh.
Igbaw.
Nya, ubos.
Ayaw na, para lang.
Kasi
Na.
Nanain nila sa blue. Post ganin mo para sa na post niyo ma buhi dito.
Dahil naman pag balulog. Balulog. Balulog lagi na. Dako. Ito pa una dong, dito paon. Wa, ito ganun. Ag. Paon pa na. Ini pa una.
Dara, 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 dara.
Wala ko iti. Uy. Gusto ko uy. Ah. Muhat tanan na.
Oh, dagar toy.
Yun lang.
Aga.
Ay lang, ay lang ito. Doon naman na.
Kining
Doon na na kaya.
Tikas. Tikas diri. Kapunang sumatok dito.
Boy.
Daghan naman noon ko rin na dagan oy.
May hawak ba nila gas na yun ay. Kumubod ka na. Kubit yun.
Oh, ang kuan ang kuan. Kan.
Ay naman takte.
Kuan ang mga kuan. Ito, ito. Hello. Wala.
Yan mga kaibigan.
Boy, ang ganso boy, hatag kay ni Lulong sa. Oh, maganda tail boy.
Nakakain na kami ng Blue Marlin. Hinihila ni Utoy. Yan na, yan na, yan na. Ayan na po.
Boy, ang imong ganso boy, layo pa kayo ang kuan.
Ayan na po mga kaibigan.
Unya na, unya na.
Yan. Sila po ang sila po ang
Daw, ano na
ano ng tansi.
Tuyok na, masko nagtuyok, kaya tag na ko dito.
Yan po.
Gumutiltil.
Ha?
Gumutiltil kaya atong gulyahan na to.
Sultan Marlin lagi ni. Oh, sige, dali. Dito na. Sila ko mo kung gago, makapag lang dito ka, dito na go.
Kiraro na. So, bunay, pasa mo sa anak nandi.
Oh.
Ayan na po mga kaibigan, malapit na.
Oy. Nylon ha.
Okay ra kira kaya
Ayan po mga kaibigan, malaki. Oo.
Di pa jud ka mulak. Tanaw ko siya.
Malaki po, malaki. Ang Blue Marlin po ito.
Ang pawikan na kanina.
Oo.
Wah, napawikan ako.
Bantay!
Di na pawikan. Di na pawikan oy.
Yung pawikan, sa ingaging pawikan sa igbaw, kagirong pawikan, kung patay, pawikan mo.
Oh, kahawa lang kay pawikan sa karon. Ha?
Po, hinihila na po.
Tawas ko, tawas ko.
Papatawa si Utoy at sakit na ang kamay. Ayan. Nakatawas na.
Oh, oh,
Ayan po mga kaibigan. Nilipat po nila sa unahan.
Oy.
Di ang klaro.
Isang paon, boy.
Paon, dali!
Ang paon.
Ayan po.
Ayan po mga kaibigan.
Diba? Diba?
Hindi nila alam, blue marlin ba o tuna.
Kaya.
Yan po. Yan po. Oh. Malaki po ito mga kaibigan.
Sakit boy.
Ayan mga kaibigan, tuna daw po.
Diri sa ilawom.
Tuna ang malaki daw po.
Ilawom ba sa ilawom diri?
Ay, hindi maki.
Diri sa ilawom sa dagat itutok para makita nimo ang gabay.
Oh. Ayan po mga kaibigan.
Kay kanya, maigo ka ng ganso pagkuan.
Mapikitan ka na natin kung kalami-lami ng kabutang dito.
Dito ka gilid pagbira niya ng ganso.
Dito ka dito kay mapicture ang jackpot dira ron.
Ayan po mga kaibigan.
Oh, tuna lagi.
Ayan po, tuna daw po.
Tuna.
Ayan po.
Tuna. Eh, doon naman bato.
Yan kabutan ni Malabato.
Oo, sige ato ni Tony.
Ayan mo to.
Down.
Okay. Ay pabukok sa ay pabukok sa to eh.
Hindi ba dagan ha? Dog, madalan ko. Dagan na ba bato?
Kita tol, kita.
Kita ganina.
Iya na lang itutok lang ha, ay
Oh.
Oh, oh.
sunda-sunda ko.
Oo, oh,
Sige.
Kuha ni, kuha.
Sige.
Ay, kapting lubato ha.
Oh, lagi.
Yung dagan ha.
Tawas, tawas, tawas.
Ayan, ayan po mga kaibigan.
Ay, matawag. Tapos yung dito.
Tuna po.
Batay. Ang tulong.
Ilantan sa kuha nito na
Lock na to, lock na.
Tuna pala po 'yon, tuna.
Lock.
Ayan po.
Sige, ilak.
Bantay ka sa.
Uy, timbang nga to, uy. Ilak. Ay, na napadaga na.
Pag igob si
Oh, natanggal ang meter.
Lalay ninyo ang luway og bira.
Tuna dong, kita tuna dong. Ito. Ay, ano po ito eh.
Pahangad na na po na boy, sa buto boy.
Tuna jud ay.
Ay, na po ito na.
Tuna po mga kaibigan. Kala nila po ay blue marlin.
Kung kunin ito na ni kung sa pagpailanta na ni.
Ayan po.
itutok lang tol. Itutok lang na ba? Itutok lang sa agoy. Iba na ba? Ikuno ba na?
Ay.
Ana.
Ano naman?
Ay, ano po dong.
Ayan po.
Ganso. Na.
Nga na patuyo ko sa.
Sibol ha, sibol.
Dali!
Uy!
Pa. Ria, Ria.
Pabalaw! Pabalaw!
Munal!
Pabalaw! Dali!
Lapoy na. Eh.
Pagpopopok sa dako ko.
Ayan po.
Oh, ang itom.
Paduga, paduga!
Hmm, tama na to, likos na.
Ayan po sa isa.
Masapay din ito sa buwan doy.
Kana mapictura na guna sa imo ha.
So mga kaibigan, ah, liwanag na, wala, hindi na umulit ng pagdawi.
Wa na tumahabol kay dugay pasakay.
Dapat ato pag paggabay na no. Pila to area nimo koy?
twenty-three.
Pabulan daw sa kurenta para maabot ang kunop sa isda ba. Makunop na eh pag naikauban. Lubog para maabot sa kurenta. Ato laging kami pa nila koy ko ba? Ang tuna lagi draw, ibuwal na eh. Ah, lagi.
Iksa, ingon na gini ko yung pasol.
Itsa na lang yun niya.
Ayun. Mga kaibigan. Ayan po. Pangalawang dawi po, maaga na. Ayan po.
Akap na na.
Ay, pisa kayo, kasi na isa ko sumpay na ko. Gani? Di ako wa sa kayo.
Wala mo kung bukalugong pasumpay.
Malaki.
Meron yung ipit-ipit lang.
Malaki-laki din. Malaki. Dako-dako po, Toy.
Ito, ito na ko kaya.
Narating ko na sumpay.
Mga kaibigan, ayan po.
Kaya abot na
Ini binibira na ni Utoy.
Tumaw na.
Yan po ang birador namin, no? Si Utoy, batang-bata pa yan.
Dapat ay.
Yan.
Yan ang aming birador.
Yan ang ama. <laughs> Yan o. Katawa.
Akong gidungan dito sa Oliva. Tang ano ko diri ara.
Ayan po, pinirsa ni Utoy. Yan.
Oh.
Uh, liwanag na po. Mapit nang lumabas ang araw.
Sige, pirsa toy. Tanawag mag magpada.
Payod man sa makalampas ka.
Padaga na piraha.
Ang ulya, tay krudo.
Biar ba naman gubay eh.
Ayan mga kaibigan. Uh, binirahan na ng ating busing.
Ah, magandang umaga pala sa inyo lahat yan.
Ayan, ayan, ayan.
Kami pa'y nagbirada pa, hindi pa na pasaka yung isda.
Siya na ang nag, nag, nagbatak mga kaibigan.
Yung runner na talaga ang nagbirada.
Awas koy. Dagan toy. Dagan.
Dako na poy.
Dako lagi na.
Dako pa na diha.
Di, di na magbiya.
Dako na diha.
Ay, di na rin pasak naong.
Kuha. Kumpiyansa lang doon reggae.
Gihigot ka taga.
Hindi na ba ninyo ang bira ko?
Malapit na daw po mga kaibigan.
Kani lang mong kamot.
Ini uto yung bira.
Nagpakuli, pagpukit.
Wag ya di na kusog.
Yeah.
Ito ko namurot mo kay na.
Di na gyud kusog.
Oh, toy, dito toy.
Oh, bubod, bubod. Na, na naman ba to?
Na.
Kit murot to.
Ayan po.
Mm. Kapte, kapte, kapte.
Ayan na pong malibato namin.
Nakandam na na imong kuan ra.
Oh, ang ganso ha.
Ali, ali, ali.
Oh.
Trusi.
Oh. Ito pa po, pikas. Kasi pala bitikan ng cellphone.
Lub, oy, ang ganso hatag. Toy. Ganso.
Kunin mo ganso, toy.
Mm.
Ayan po.
Oh. Ito.
Dara, oh.
Ni. Oo. Tako ni Pok.
Tako.
Ako lagi ni. Ini pasakay.
Ta, kay pagkadako yun ay.
Oh, toy, bira toy, toy na na toy.
Oh, ganso, ganso.
Ito nga na.
Oh, oh, oh.
Nya na, nya na ha.
Ay, puro nga ka
Ay, parehas.
Isa pa.
Sapa, sapa.
Mga tuyok.
Mga tuyok, birahe.
Sige.
Bira.
Ay, gamay.
Gamay.
Lang.
Gamay. Dako ni kayo.
Idol rin.
Dako ni kayo.
Pukpuki.
Pupok, pupok.
Bunal! Patay siya, oy.
Uy.
Sakto sa babay.
Pukpuk to. Iano, iano.
Bunal ya. Ay, buhi bunal ha.
Oh, pingis.
Kita mabuhian.
Arsa pa, arsa pa no, boy, gamay agoy. Kana, aro maulo.
Hmm, sama na.
Pisi, pisi.
Oh, pisi.
Pisi, pisi.
Pisi, boy. Pisi pa na.
Kota boy. Oh.
Turo, turo, ayaw na pa.
Iingay ka na, pwede na.
Yeah.
Okay na.
Riara kadagko eh.
Oh,
Tapos na.
Ada ko sa.
Nya, oh, nag, nag, nagkuan ba mo diha?
Riara kadagko.
palit na ko sa kilo ano ito pa ko'y puro na dito ko sa ay. <laughs>
Ang galan ng tagadong.
Agoy.
Ngari na sa igbaw.
Kaloy anyan sa Ginoo, kaloy anyan ito.
Oh.
Oh, bira.
Tanggalon na akong gansa.
Huy. Bira dito. Tanggala ng taas, ang taas, tanggala.
Tanggalon na akong gansa.
Oh, bira niya diri.
Dili ka sa ikop.
Hawa na boy, marakit na boy.
Ano na kay marami ka na, marami ka na.
Oh, diri mi sigbaw.
Gansoy ang ikaw.
Sige, mag...
Sige.
Payat mo na ba na?
Sige, bira poy. Kaya juga nagko poy.
Wala mo.
Bunali pagoy, bunali pagoy.
Tama na.
Nya pos, nya ipos lang.
Ano ito?
So mga kaibigan, dito na kami sa aming buyer.
Ya, ya.
Big tuna. Awasan Fishing.
Liwit lang, buhay.
Kaibigan, bawal na po, na po namin yung aming big tuna.
Pura isa. Isa rin.
Yan po ang pinaka big big. Tingnan po natin ngayon kung ilang kilo po sila. Ilang kilo koy? Yan koy.
Silang, sila na nga.
Uh, big balulog kaibigan.
Goy.
twenty-four.
Yeah.
Big tuna po namin mga kaibigan.
Kaibigan dita.
forty-nine.
forty-nine.
forty-nine. forty-one po ang yung isa namin.
Nga nga mamaag ko nang naong na.
Apil ba ko ba?
Hoy.